Kasama natin ang ating mga kaibigan dito po. Pangalan po natin na, ma'am?
Si Dayang po.
Dayang and sir?
Jam.
Jam, oh, okay. So ito po, dahil dito tayo sa Candis River, ano yung masasabi niyo sa Candis?
Sobrang ganda po. Tapos ang linis-linis, ang linaw-linaw ng tubig.
Para mapanatili yung ganda ng katulad nitong Candis River, ano ang dapat maging isaalang-alang natin bilang isang gumagamit or nag enjoy dito sa kalikasang ganda ng Candis River? Ano ang dapat tandaan natin dito?
Lagi pong tandaan yung mga basura po natin laging dalhin para panatiliing malinis po yung kapaligiran. Para ganito po palagi malinaw.
Yon. Ikaw, sir, anong masasabi mo, sir?
Meron din po. Sana po, pag may basura, huwag kalimutan na iwan. Saan.
Kumbaga, number one talaga ang basura. O, shoutout sa mga kaibigan natin.
Shout out po dyan sa bayan ng Bataraza.
Hey! Thank you so much. Sana Bataraza soon, babalik ako dyan. Kaibigan, sa shoutout mo.
Shout out ko mga katrabaho ko dyan sa Caltex.
Yun, oy, Caltex. Ah, pumunta lang ako ng Caltex doon. <laughs> Isang way naman dyan. Thank you so much po sa inyo. Uy, mga Okay, ano mga pangalan nila?
Galing Manila po. Si Jenny po tsaka si Dindo.
Ayun, bisita o ano? Mga bisita niya?
Bisita lang po. Ay, pero taga dito po yan si Jenny.
Ah, okay. Yung kanyang boyfriend.
Boyfriend niya po taga Manila.
Ayan, so mga kaibigan natin, thank you so much ha. At ginistorbo ko pa kayo.
<laughs>
<laughs>